P B B M nakapag-uwi ng mahigit six hundred seventy-two million dollars na halaga ng investment pledges mula sa Estados Unidos. Narito ang news scoop ni Angelo Baino.
Aabot sa mahigit six hundred seventy-two million dollars na halaga ng investment pledges ang naiuwi ni Pangulong Marcos Junior mula sa kanyang pagdalo sa thirtieth Asia-Pacific Economic Cooperation Leaders Meeting sa San Francisco, California. Ayon sa Presidential Communications Office, kabilang sa investment pledges na nakuha ng Pangulo ang four hundred million dollars sa telecommunications sector, two hundred fifty million dollars sa semiconductor at electronics, twenty million dollars sa pharmaceutical at healthcare, at two million dollars naman sa artificial intelligence para sa weather forecasting. Maliban sa mga ito, nakuha rin ni Pangulong Marcos Junior ang commitment para sa suporta ng Oncology Hospital na magpapahusay sa accessibility at serbisyo para sa mga pasyenteng may kanser. Karagdagang one billion dollars na halaga ng investment naman para sa semiconductor industry ang nakalinya para sa negosasyon sa U S companies. Nagkasundo rin ang Pilipinas at Amerika na magtutulungan para mapalakas ang semiconductor supply chain sa bansa. At yan ang aking news scoop. Ako si Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.